Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus ngayong Enero dalawampu't walo, dalawang libo at dalawampu't lima, ngayong araw, habang ang buwan ay nananatili sa ilalim ng impluwensya ng Capricorn. Mararamdaman mo ang matibay na pagkakaugnay sa mga praktikal na aspeto ng iyong buhay. Ang enerhiyang dulot ng Capricorn ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng disiplina, pagpaplano, at pagkakaroon ng malinaw na direksyon. Para sa isang Taurus na likas na maingat at grounded, ito ay isang perpektong pagkakataon upang unahin ang mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo. Maaaring ito ay isang proyekto na matagal mo nang pinagtutuunan ng pansin o ang pagsasaayos ng iyong mga plano para sa hinaharap. Ang araw na ito ay paalala na ang pagiging praktikal ay hindi kailangang maging mabigat, sa halip, maaari itong maging daan para maabot ang kapayapaan at katiwasayan. Habang lumalakad ka sa mga gawain ng araw, mahalaga na bigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong huminga at magmuni-muni. Pansinin kung paano ang pakiramdam ng pagiging bago at energized ay maaaring magdala ng bagong liwanag sa iyong pananaw. Ang bawat araw ay may potensyal na magsilbing panibagong simula, at ang pagiging receptive sa mga pagbabago ay nagbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy ng may mas matatag na puso at isipan. Maglaan ng sandali upang pakinggan ang iyong damdamin. Ang anumang bigat na nararamdaman mo sa iyong puso ay isang paalala na ikaw ay tao, at bahagi ng pagiging tao ay ang pagtanggap na ang pagpapakawala sa mga bagay na hindi na nakakatulong sa iyo ay isang mahalagang bahagi ng proseso ng paghilom. Sa iyong pagiging Taurus, likas sa iyo ang malalim na koneksyon sa kalikasan at sa lupa. Ngayong araw, maaaring maramdaman mo ang kaginhawaan na dulot ng mga bagay na pamilyar, ang init ng araw, ang sariwang hangin, o kahit ang mga ritual sa araw-araw na nagbibigay sa iyo ng pakiramdam ng seguridad. Gamitin ang mga simpleng moment na ito upang mag-recharge at mag-realign ng iyong mga layunin.
Ang mundong ginagalawan mo ay puno ng oportunidad, ngunit kailangan din ng panahon upang huminto at suriin kung ang direksyong tinatahak mo ay naaayon pa rin sa kung ano ang talagang mahalaga sa iyo. Habang pinag-iisipan mo ang iyong mga plano, tandaan na ang iyong emosyonal na estado ay kasing halaga ng iyong praktikal na mga desisyon. Walang masama sa pagtanggap ng iyong mga nararamdaman, kahit na ito ay lungkot, pagdududa, o kawalang katiyakan. Ang pagyakap sa mga damdaming ito ay hindi tanda ng kahinaan, kundi tanda ng lakas, sapagkat sa pagtanggap mo sa mga ito, binibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong maghilom at magpatuloy. Kung may mga bagay na mahirap bitawan, paalalahanan ang iyong sarili na ang bawat pagwawakas ay daan patungo sa bagong simula. Ang mga bagay na pinapalaya mo ngayon ay nagbibigay ng espasyo para sa mga bagong posibilidad na darating sa hinaharap. Ang araw na ito rin ay isang magandang pagkakataon upang tingnan ang iyong mga relasyon at ang kanilang epekto sa iyong buhay. Napakahalaga ng koneksyon sa mga taong malapit sa iyo, ngunit mahalaga rin ang pagtatakda ng mga hangganan upang maprotektahan ang iyong enerhiya. Habang tinutulungan mo ang iba, huwag kalimutang alagaan ang iyong sarili. Ang pagbibigay ng oras sa sarili ay hindi makasarili, kundi isang mahalagang bahagi ng iyong emosyonal na kagalingan. Kung may mga sitwasyon o tao na nagiging sanhi ng stress o pagkalito, huwag mag-atubiling maglaan ng espasyo upang makapagmuni-muni. Ang paggawa nito ay magbibigay daan sa iyo na makapagdesisyon ng mas malinaw at may layunin. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagtutulak din sa iyo na magmuni-muni tungkol sa mga tagumpay mo sa nakaraan. Maglaan ng oras upang kilalanin ang iyong mga pagsisikap at ang lahat ng iyong nalampasan. Ang pag-alala sa iyong lakas at dedikasyon ay magbibigay inspirasyon sa iyo upang ipagpatuloy ang iyong mga layunin. Yakapin ang ideya na ang bawat maliit na hakbang na iyong ginagawa araw-araw ay nagdadala sa iyo palapit sa mas malaking larawan na nais mong makamit. Ang proseso ng pag-abot sa iyong mga pangarap ay hindi kailangang madali, ngunit tiyak na ito ay sulit. Habang nagtatapos ang araw, maglaan ng sandali upang pasalamatan ang sarili mo para sa lahat ng iyong nagawa. Ang simpleng pagkilala sa iyong sariling mga tagumpay, gaano man kaliit, ay makapagbibigay sa iyo ng lakas upang harapin ang mga darating pang hamon. Paalalahanan ang iyong sarili na ang buhay ay hindi lamang tungkol sa pagkamit ng mga layunin, kundi pati na rin sa pag-enjoy sa bawat hakbang ng paglalakbay. Sa bawat pagsubok na iyong nalalampasan, lalo kang nagiging matibay at handa sa mga darating pang oportunidad.
Ngayong araw, yakapin ang iyong pagiging Taurus, ang iyong lakas, katatagan, at malalim na koneksyon sa mundo. Patuloy na magtiwala sa proseso at magpatuloy sa pagtahak ng iyong landas ng may panibagong inspirasyon at layunin. Ang araw na ito ay isang paalala na ikaw ay nasa tamang direksyon, at anumang hamon na iyong haharapin ay isang hakbang lamang patungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.